Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mainit na sinalubong ng mga mag-aaral ng Argao Elementary School sa bayan ng Mogpog, Marinduque si Vice President Inday Sara Duterte sa naging pagbisita nito sa probinsya kamakailan. Samantala, nakiisa rin ang pangalawang pangulo sa ika-125 anibersaryo ng makasaysayang labanan sa Paye sa bayan ng Boac, Marinduque. Si Brian Latasa sa report.
Masayang nakipagkwentuhan si Vice President Inday Sara Duterte sa mga kabataang mag-aaral mula sa Argao Elementary School kasabay ng kanyang naging pagbisita sa bayan ng Mogpog sa probinsya ng Marinduque kamakailan. Isa-isa rin niyang pinagkalooban ng Pagbabago bags na naglalaman ng dental kits at school supplies ang mga batang mag-aaral. Paalala naman ng pangalawang pangulo para sa mga kabataan na pagbutihin ang kanilang pag-aaral na isa sa mga susi tungo sa mas magandang kinabukasan. Nakiisa rin si Inday Sara sa paggunita ng ika-125 na anibersaryo ng makasaysayang labanan sa Paye sa bayan ng Boac sa Marinduque. Nag-alay ng bulaklak at panalangin ang pangalawang pangulo para sa lahat ng mga nagsakripisyo para sa ating kalayaan.
Section 1, the Province of Marinduque hereby declares Her Excellency Sara Zimmerman Duterte Carpio as a daughter of the province. As such, she will be welcome to the province at any time she wishes and shall be accorded with the warmth and hospitality of the Marinduqueños and all the rights and privileges of a full-blooded Marinduqueña.
Samantala, sa bisa ng Provincial Ordinance No. 190 Series of 2022, idineklara si Inday Sara Duterte bilang anak o daughter of the Province of Marinduque dahil sa kanyang pagmamahal sa Panginoon, sa bayan at sa lahat ng mamamayan ng probinsya.
Nagpapasalamat po ako sa parangal na ibinigay ninyo sa akin bilang anak ng Marinduque. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, sa kabaitan ninyo at sa inyong tunay na pagsiserbisyo sa taong bayan. At syempre, nagpapasalamat po ako sa karangalan, hindi po adopted, kundi iniluwal talaga. Ipinanganak talaga ako. Natural born Marinduqueño. Maraming salamat.
Mula po dito sa probinsya ng Marinduque, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.